Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Samahan niyo na naman ulit ako sa mga kaganapan ngayong araw dito sa amin. At ako na naman ulit ang naka-duty dito sa ating kusina. So, ayan, magbabantay muna ako dahil katatapos ko lang magluto ng ating almusal at papakainin na ni Papa Udon ng almusal si Alter, tapos kakain na rin siya. Habang sila kumakain doon sa kusina, ako naman ay magre-repack ng ano dito, yung tuyo ba guys, no, nung eh, mga ilang days na to hindi ko na nare-repack, maraming nabili. Kaya ayun, busy tayo, hindi natin mapulot-pulot ito kasi minsan ay magkatapos nga kumain sila Papa Udon, balik agad ako sa kusina, magluluto, maghuhugas. Sa super dami ng trabaho ngayong araw na ito ay minsan ko na lang talaga maalala na mag-repack, no, yung mga repakin dito guys. Hindi muna ako nagre-repack dahil nga napaka-busy natin, no. Minsan kasi is ako yung nabili ng mga materyales na mga kailangan pa dito sa ating tindahan. Ewan ko ba pag mayroong trabahador dito sa bahay, para akong aligaga, hindi ako makakaliba. Ganun, tapos may mga bibilhin, ayan, dagdag problema, charot. Gusto ko na kasi makalipat doon sa ating bagong tindahan para ay uh, stop muna tayo sa gastos ba guys ba, kasi parang mauubos na siguro yung aking budget dito sa aking tindahan. Ay nako Lord, tulungan mo ako, char. <laughs> Balitaw guys, no. So ayan na, nag-unboxing na ako ng mga sapatos nila Papa Udon. Matagal na to guys, no, ngayon lang dumating dahil ngayon lang din dumating ang kapatid ni Papa Udon na galing sa Maynila. Ayan, si Papa Udon yung may mga pakana nitong sapatos na ito na mag-order doon sa Maynila, doon sa kanyang pamangkin. So nandito na yung sapatos na galing sa Maynila, no. Ay hindi magkasya sa kay Kuya Diretsa at saka kay Pansito. Lahat ay magkasya kay Papa Udon lahat. Kaya tuwang-tuwa naman si Papa Udon na magkasya sa kanya lahat, no. O, pakyawin mo yan <laughs> dahil tatlo yan. Ang mamahal pa naman ng sapatos na yan dahil nga original. So ayan, tuwang-tuwa guys Papa Udon. Tingnan mo naman yung pagmumukha ni Papa Udon. Kitang-kita naman na tuwang-tuwa siya, no. Dahil nga kasya sa kanya lahat. Dahil si Kuya Diretsa at saka si Pansot, ang lalaki ng paa nila, hindi magkasya. Kaya ayan, sinukat na nga ni Papa Udon, no? Isa-isa niyang susukatin iyan guys, no. Kaya saktong-sakto talaga sa kanya at tuwang-tuwa siya, no. Siya naman talaga ang may balak nito na mag- mag-order ng mga sapatos na iyan guys. Balak niya talaga at matagal niya nang gusto na mag-order nga ng mga sapatos, kaso hindi pa niya na afford ba. So nung nagkaroon siya at nakaipon siya ng pera, kaya ayan, Um, nag-order na nga siya tapos pinasabay niya na lang si Kuya Dretch at saka si Pansot. Kaso lang ang lalaki ng paa nila Kuya Dretch at saka ni Pansot. Tapos ayun, nag-advise naman siya na dapat ay nine and a half nga yung orderin. Kaso lang ang tigas naman ng ulo ni Kuya Dretch at saka ni Pansot. Kaya nine tuloy yung napadala dito, no. Ayan, lahat tuloy is magkasya kay Papa Odon. Tingnan mo, mm, di ba bagay lahat sa kanya? O, meron na daw siyang panjogging. <laughs> Panjogging habang nagluluto ng lumpia wrapper. So ayan, pagkatapos nga isukat ni Papa Odon, ayan, punta naman agad ako dito sa kusina at para nga magluto nitong tahong at saka yung tawag doon, yung pichay na gulay. Ay aanuhin lang yan, gagataan guys, no. Pero gusto ko is prituhin muna yung tahong para hindi siya madurog kasi pag niluto mo yan parang inadobo tas nilagyan ng gata ay nadudurog kasi yung tahong. Tapos ito namang pasayan na ito ay lalagyan, isusubak ko ba? Eh, lalagay ko siya sa pichay na ginisa. So, yan lang yung ulam namin ngayon. Budget, budget tayo dahil is ay naluluho na yung bulsa ko, char. <laughs> Balitaw guys, no, ito talaga yung plano ko na ito yung maiulam namin ngayon para kasya lang din naman sa amin at medyo marami din naman yung pichay. Tapos yung pasaya na iyan ay one hundred twenty pesos yan. Kaya pansahog na ba? Tapos ito na yung pichay, pinalinis ko na nga kay Mister Alberto. Hindi muna siya nag, ano dyan, nagsali-sali. Pinatulong ko muna siya dahil nga wala akong ano, wala akong ka, ano dito sa kusina dahil nga si Papa Odon ay aalis yun at pupunta na naman ulit doon sa D S W D at i-update nga naman ulit yung papel ni tatay para sa akap. Tapos ayan, nagsimula na nga akong magprito-prito at nilagyan ko nga siya ng crispy fry na maanghang yung tahong para mamaya pag nilagyan ko ng gata ay hindi nga madurog yung tahong. So ganyan-ganyan lang, prito-prituhin lang natin. Ayan. At masarap siya, no. Nilagyan ko siya ng siling green kanina bago ko nilagyan ng gata at nalobat nga yung aking cellphone at hindi ko, hindi, hindi na nga ako nakapag-video kanina. So ayan na yung tahong. Ang sarap niya, para siyang sisig. Ayan, nagsimula na nga rin ako maggisa-gisa ng pichay. At saka yung ating pasayan, yung aking pansahog, o diba? Tapos yung okra, kanina na linaga ko, medyo marami din naman yung aking binili kahapon. Naglako lang kasi yan guys, binili ko kalahating kilo. Tapos yung ibang okra ay isinabay ko na nga din dito sa paggisa-gisa para dumami naman yung ating gulay. So at dahil nalobat yung cellphone ko kanina, hindi na nga ako nakapag-video-video. Ito na nga, tanghali na at nagsandok na nga ako dito para sila makakain. Tapos ito naman si Papa Odon tsaka si Alter, nakatulog nga sila guys, no, habang nagbabantay dyan sa tindahan at ginising ko na nga si Alter dahil nga may pasok sila. Tapos nung dumating naman si Kuya Dritz ay pinasukat ni Papa Odon yung mga sapatos. Hindi talaga siya magkasya, no? Pinilit talaga ni Kuya Dritz na pagkasyahin ay hindi talaga magkasya dahil yung Violet na iyan na sapatos ay kay Kuya Dritz yun. Pan-jogging niya daw, no, dahil gusto niyang mag-jogging-jogging. Tapos ayun si Alter, binihisan at pinakain na nga ni Papa Udon. At ayun, papasok kasi yun si Alter. Hindi ko na siya pinaliguan guys, no, dahil nga is nakatulog sila ni Papa Udon kanina. Pinunasan ko lang yan ng wipes si Alter, tapos binihisan na. Tapos ayun yung sapatos ni Papa Udon ay medyo malaki. Kaya pinasukat ko rin kay Kuya Dritz. Kaso lang din is napakalaki talaga ng paa ni Kuya Dritz, no. Size kasi ng sapatos niya guys, yung black shoes is forty-four ata yung binili ko sa kanya, yung size na iyon. Ang laki ng sapa, ng paa niya. Same sila ni Pansot. Ganun ka laki yung ano size ng kanilang mga paa, no. So yung paa naman ni Papa Udon ay size nine. Ayun, kasya tuloy sa kanya lahat. So no choice ngayon si Papa Udon. Magiging tatlo na yung sapatos niya, char. <laughs> Balitaw guys, no, kung, kung sino yung gustong bumili ng dalawang sapatos na iyan, yung purple at saka yung black, ay ibibenta yan ni Papa Udon. two five daw yung isa. So ito na nga si Kuya Alter, naantay na namin si Ate Amshi dahil nga is nag-aayos pa si Ate Amshi, no. Naghilamos pa yun si Ate Amshi doon sa likod bahay. Tapos si Alter, ready na yan siya pupunta sa school. Sasakay lang yan sila da. Yung pamasahe nila ay limang piso lang naman. Pinapasakay ko lang yan sila guys, no, dahil nga is napakainit. Minsan din ay inahatid din siya din yan ni ano nila, yung Kuya Pansot nila, no, hinatid sa school dahil nga mainit. Tapos ayan, yung buhok talaga ni Alter is napakakulit, napakakulit, napakakulot na. Ayan, kulot na kulot na talaga yung hair niya. Tapos ayan, parang binasa-basa ko lang siya ng wipes, no, bago nga siya pumunta sa school ay naglambing-lambing nga muna sa akin dyan. Tapos habang nagpapasounds kami guys, yung mga panday natin dyan ay katatapos lang kumain. Kaya ayan, nagpa-sounds sounds tayo, no. So ayan, at maano nga yan, katatapos na nga lang din na charge yung ating cellphone. Tapos kinagabihan na, pag uwi ko dito sa bahay bago kami maningil, ayan na yung ating paligid. Tapos na nga silang mag-alkuba or mag, anong tawag dyan? Magkisami. O, at saka nagsimula lang din si Alberto maglagay ng skim coat. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Bukas naman ulit. Update, update. Bye! Hanggang dito na lang. Paalam!